Ginamit ni Ginoong Sandoval ang Ephesians chapter 5 verse 23 upang palitawin ang iglesia na sinasabi sa talata ay ang Iglesia ni Cristo.
Sulat sa Efeso sa 5:23, tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia na kaniyang katawan. Ang iglesia po ay katawan ng ating Panginoong Kristo.
Upang malaman natin kung ano ang katotohanan, alamin din natin ang background ng ginamit na libro sa Biblia. Now, the letter of Ephesians ay pinaniniwalaang isinulat ni San Pablo around 60 to 61 AD sa panahon ng kanyang pagkakakulong sa Roma. To interpret Ephesians chapter 5 verse 23 bilang partikular na tumutukoy daw sa Iglesia ni Cristo founded by Felix Manalo in the year 1914 ay malabong mangyari at malayo sa katotohanan. Bakit po? Dahil ang letter to Ephesians ay naisulat na 1st century pa lang. Ngunit ang Iglesia ni Cristo ay lumitaw lamang 19th century. Now, paano masasabi ng mga tagapagturo ng Iglesia ni Cristo na sila ang tinutukoy na iglesia sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso kung ang pagkakasulat nito at ang pagkakatatag ng Iglesia ni Cristo ay hindi magkapareho? Sunod, may matibay na kaugnayan ang church mentioned in Ephesians chapter 5 verse 23 in the church founded by Jesus Christ in Matthew chapter 16 verse 18. Ang parehong mga talata ay tumutukoy sa parehong simbahan na itinatag ni Jesucristo. Sa Ephesians chapter 5 verse 23, ang talatang ito ay nagpapakita ng isang parallel connection sa pagitan ng relasyon ni Kristo bilang head of the church. It emphasizes the unity and mutual submissions between Christ and the church. Si Kristo bilang head of the church na kanyang itinayo noong 1st century. Ano ang nakalagay po sa Matthew 16 verse 18? Sinasabi ni Jesus kay Pedro, "And I tell you, you are Peter, and on this rock I will build my church." Sa talatang ito ay pinapakita ang pagkakatatag ng simbahan na kinikilala na si Jesus ang founder at si Pedro bilang unang kahalili nito. And take note, napakalabo po na tatalikod ang simbahan na ito o masira man lang dahil si Kristo na po mismo ang nagsabi nito. Kahit ang kapangyarihan ng kamatayan ay hindi magtatagumpay laban sa kanya. So sino ang makapagsasabi na tatalikod o masisira ang simbahan na itinayo ni Kristo? Si Kristo na ang nagpatotoo nito na hindi niya ito hahayaang masira. Malabo na ang iglesia na tinutukoy sa Biblia ay Iglesia ni Cristo dahil ang kinikilala nilang founder ay si Felix Manalo at hindi si Jesus Christ. Wala ring mababasa sa Biblia na pagdating ng panahon ay masisira ang simbahang itinayo ni Kristo at muling itatayo ni Felix Manalo. Dahil again, ang simbahan na ito ay hindi masisira kahit na kapangyarihan ng kamatayan. Diba? Ang pangalang Jesus Christ ay nabanggit sa Biblia at nagtayo ito ng kanyang iglesia. Ngunit walang kahit isang talata sa Biblia na nagsasabing si Felix Manalo ay magtatayo ng isang iglesia. Kaya walang katotohanan na sabihin ang iglesia na nabanggit sa Efeso chapter 5 verse 23 ay ang Iglesia ni Cristo na itinatag lamang ni Felix Manalo dito sa Pilipinas. So anong iglesia ang tinutukoy sa talatang ito?
Maganda na sa kanila na mismo manggaling. Sinasabi sa kanilang Pasugo Magazine na siyang official teachings of Iglesia ni Cristo, ito pong nakalagay: "The Church of Christ has thoroughly become the Catholic Church, although writers and historians continue to treat both as synonymous." So maliwanag na aminado pong mga Iglesia ni Cristo na ang iglesia na binanggit sa Biblia at ang itinatag ni Hesus Kristo ay ang Catholic Church. Ito rin ay sinusuportahan po ng mga referensya. Sinasabi po sa Grolier Encyclopedia in Knowledge Volume 5, page 106, "Catholic Church, a term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost." At ayon naman po sa The New Book of Knowledge Encyclopedia, page 287, "The Roman Catholic Church started its history in Jerusalem 2,000 years ago as the original disciples of Christ gathered in the upper room waiting for the Holy Spirit to come. The day in which the Holy Ghost came is the birthday of the Catholic Church." Kung babalikan natin kanina, ang sulat ni San Pablo sa mga taga-Efeso ay nangyari na noong 1st century. Now, anong iglesia kaya ang umiiral na noong 1st century? Pagbabatayan din po natin ang history, hindi lang puro story. Batay po sa Young Students Encyclopedia, Volume 17, page 261, the Roman Catholic Church is the most ancient Christian denomination, having its root in the first century. Ayon din po sa Merriam-Webster Encyclopedia of World Religions, 1999 edition, page 932, the Roman Catholic Church is a Christian church with a highly developed doctrinal and organizational structure. It can trace its history back to the original apostles of Christ in the first century. At ito pa po, ayon sa referensyang ito, for the first 1,000 years of Christianity, all Christians belong to the Catholic Church. Kaya mainam na suriin muna na mabuti ang history at huwag magpapaniwala sa story lamang ng mga nagsusulputang sekta. So sana po nakatulong po ang ating video na ginagawa at sana po ay nasagot po ang mga katanungan natin na nagbibigay sa atin ng pag-aalinlangan sa ating pananampalataya. Kaya mga ka-curious, ibahagi niyo rin po ang video na ito upang mas malawak pang maabot nito at mas marami pa ang matulungan ito. At sa mga kapatid po natin na nagbibigay ng kanilang suporta, maraming maraming salamat. Sa inyo na nag-send ng stars, maraming maraming salamat po. Nagagamit po natin ito sa pagpapalago ng ating munting page at of course sa mga pinaplano pa po nating mga corporal works of mercy na pwede po nating mapagbahagian ito. At sa mga kapatid po natin na hindi pa po nakapag-follow o nakapag-subscribe sa ating munting channel, Mr. Curious Catholic, sana po i-click nyo na po yung follow button o ang subscribe button upang maging updated po kayo sa mga bagong uploads po natin. Muli po, this is Mr. Curious Catholic, kasama po ninyo sa pagtatanggol ng ating simbahan. Sa Diyos po ang lahat ng papuri.
Hello mga kalaiko, nabasa niyo? Ang ganda. Lumapit kayo sa akin. Nung ako po ay katotestante pa, <laughs> hybrid ng Katoliko at Protestante, marami tayong mga katanungan sa ating isipan patungkol sa ating pananampalataya bilang Katoliko. Marami tayong mga bagay na nag-aagam-agam sa ating kaisipan na totoo ba to? May paliwanag ba ito? Huwag kayong mag-alala, na-curious lang kayo. Kaya salamat naman yung aking pagiging curiosity ito ay natugunan ng mga kasagutan sa mga taong nag-aral at lehitimong tagapagturo ng ating pananampalataya. Kaya kung kayo man ay naging katulad ko noon, ay huwag po tayong magtatanong sa hindi Katoliko. Tayo po ay magsiyasat at atin pong tuklasin yung yaman ng ating pananampalataya. Upang sa ganon ay hindi po tayo maging mangmang sa sarili nating pananampalataya. Kaya kung ninanais po ninyo na mapunuan ng tamang kaalaman ang ating mga katanungan sa ating isipan patungkol sa ating pananampalataya, may tip ako sa inyo. Pasyalan po ninyo ang channel ng Curious Catholic. At makikita po ninyo yung mga topic doon. At sa inyong pakikinig, tinitiyak ko, magiging tulad ko rin kayo. Manny Lumibaw po, isang solidong Katoliko. Pro Deo et Ecclesia.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.